Anong ginagawa mo?
Heart.
Heart?
Yes.
Nag-draw ka ng heart?
Yes. Ito ka ganito heart.
Wow.
Tapos may ano yun, may
Pakita mo sa mga guys.
Guys, ito.
<laughs> Meron pa.
Mayroon pagagaya Enough muna yan.
Huwag na yan. Enough na yan. Kasi Malulubat yan eh.
Lulubat.
Yeah.
Ito muna. Di nalulubat.
Yes.
Please na lang yung malubat, ano?
Yes.
Please na yung mamalabot yung... Please na yung malubat yung sipon ko.
Opo. Anong kulay yung heart?
Ah, red. It's a red heart. At
Ilan yung ginawa mong heart?
Gaganto, tapos Ganyan, tapos ito, dalawa.
Two? Ang dami nun na, dalawa lang. <laughs> Hanger tabo. Batya timba. Hanger tabo.
Shabby bag.
Batya timba.
Shabby bag. My daddy, my gatas. That is my this is my <laughs> my gatas. My gatas kami yan. Wah!
Batya timba. Hanger tabo.
Shadiba. Shadiba.
Batya timba.
Shadiba.
Batya.
Batya.
Yes. Batya.
Batya. Basa.
Batya.
Batya. Hindi. Duso.
Yes. Batya timba. Hanger tabo.
Batya timba.
Hindi yung Shopee bag.
Shopee bag. Shopee bag. Pag bibi na ako, Shopee bag tawag daw. Pag bibi si Uy, pag chatty ba.
Drawing ka ng heart. Ilan na yung na-drawing mong heart?
Ah, ganyan, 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 ganyan.
Five. Pakita mo sa guys.
Hello guys. Yung mga color, di ba ako tapos po, Daddy?
Okay.
Ha!
Hanger tabo.
Nagputol-putol na.
Alin?
Itong color.
Color?
Putol Yes, ako nagpuputol nito.
Naputol na? Bakit naman? Bakit kasi dapat hindi masyadong madiin?
Dapat iniingatan mo yan kasi pag naputol na yan, liliit na yan. Tapos pagkatapos lumiit, ayan, kakalat na.
Liliit.
Tapos pagkalat, yan, lalagay na sa basuran kasi hindi na pwedeng gamitin.
Kakalat.
Di ba po? Ay, hindi ba? Hindi naman itatapon pa. So, ibig sabihin, pagka nakita mong nakakalat, itatabi mo siya. Ilalagay mo siya sa tamang lalagyan, okay? <laughs> Kwentuhan with Rowie. Hello guys!
Hello guys, nagagawa kami ng heart. Susulat ng heart!
Ayusin mo yung pagsulat mo.
Sulat yan.
Ay, drawing pala. Ayan, yung heart na dinodrawing niya, oh, guys. Look at that. Pakita mo, ayan, oh. Wow! <laughs> Heart daw yan.
May biscuit yan, may biscuit.
May biskwit.
Yes.
May biskwit na kasama.
Yes, ito. Oh. Printing.
Hindi ka nakikita sa camera. Pakita ka.
<laughs> Hindi ko nakita, oh. Hindi ako nakatingin dito.
Diba? Diba po? Paano ba magpaganda si Owie?
Hmm?
Paano ba magpaganda si Owie?
Gaganda na si Owie, kaya kukolor ito. Para,
Dati nang maganda si Owie. Okay.
So, pusta.
Ilan na yung ginawa mong heart?
Dalawa pa po.
Dalawa?
Yes.
Tatlo na ah. Pangatlo na yan.
Dalawa yan.
Dalawa lang po yung natapos.
Yes. Nabura na mami itong mga sulat ko.
Bakit binubura?
Bura na da, mami, mali. Kasi, papasok na ako sa school, mamaya magagalit si teacher.
Kasi ano?
Pag daming-daming sulat.
Ay, kaya pala. Kaya dapat pala meron kang sulatan talaga na para sa iyo, yung praktisan ba? Ganon ba yon? Okay. Kasi hindi pwede yung ginagamit mo sa school, yung notebook mo sa school.
Yes, ito lang pwede.
Yung para sa school, di ba po?
Ito walang madami, oh.
Yeah. Yes, yan lang po yung pwede. Okay.
Guys!
Hello guys.
Hello guys, tinan mo guys.
Wow, heart 3. Very good.
Sweetheart. Oh, mainit ako. Mami, ito.
Oh. Ganon mo ng konti. Yan. Sige pa. Konti pa.
Oh!
Lilipad yung ano mo. Yan. Ganon.
Saan yung color?
Yan.
Guys,
Lakas ah.
lakas di guys. Napapawis na ako.
Lakas.
Pawis-pawis sa uwi.
Anong ginagawa niyo sa school?
Napipili kami. Kasi meron tayo sa school sa may sa school. Doon ako sa school sa may nagko-color. May si teacher ng color. And pagdikit.
Hmm. May pandikin.
And tapos yarn. Tapos may birthday ako sa, nag-birthday na ako. Si Kuya Choi, pagdating natin.
Hmm.
Andun natin may school na ako, nasasabi ko kay Kuya Liam.
Kuya Liam? Hmm, okay.
Basta malamig, alamig sa bus.
Tapos, ma-
Naglalatnat ako sa bus. May sakit po ako sa bus.
tapos,
May sakit po ako sa ulo. Tapos natulog ko ako pagpikit, pagtutulog ako sa bus.
hmm. Ay, ganun ba yun?
Yes. Sinapunta kami sa, ano, sa Bicol malayo.
Saan po? Sa Bicol na malayo.
Yes.
Hmm. Anong ginawa niyo sa Bicol na malayo? Kasi hindi ako nakasama eh. Anong ginawa niyo doon?
Na ano na mami, nag-make up, nagdaan, tapos nagdaan si mami.
Ah, nagmi-makeup si Mami. Sino yung nagmi-makeup? Si Mami?
Yes.
Nagmi-makeup lang? Eh, ikaw, anong ginagawa mo?
Yes. Na may make up din si mami.
Ah, nagmi-makeup.
Na may make up din, ganyan, ganyan. Tapos ganyan, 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 ganyan.
Hmm. Wow, ganyan, ganyan. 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 Tapos, ang lipstick. May,
Tapos may gaganyan, may bubu, pulbo.
may pulbo. Ay, talaga marunong na.
Do, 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 may sa pusa!
<laughs>
Tapos may ano din ako.
Meron, ano, merong,
Meron ng may dikit ang sa ice, yung may suwag.
yung sa eyes, merong pandikit. Ano yung nilalagay sa eyes?
Yes. Yung spider.
Powder?
Ito, ito po.
Powder. Okay. Sa eyebrow?
Yes.
Eyebrow ba yung tawag dyan?
Yes.
Yan.
Ganyan.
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 Tapos, ganyan din. Yan.
Sa black tawag yun.
Talagang dinidescribe mo kung ano yung ginagawa ni Mami. Ano?
Search mo natin na color.
Mm.
Tapos, sa school, nagpe-play din kayo sa school.
Si Pintot andun na. Yung may hisyag, dadalhan ko din sa hisyag yung sabi ko la! <laughs> Heart.
Heart. Very good ay. Napakagaling naman mag-drawing. Dito ka sa nakikita sa camera. Hindi ka nakikita ng guys.
Hello guys, ito sabihin ko sa listen. Oh, sus,
Tapos ito, lalagyan mo po yan ng color.
Color?
Paka-drawing mo ng heart. Sige nga, drawing na nga ang heart. Wow. Ay, ganun pala yun. Galing mo naman mag-drawing. Ano? Nagmana ka sa mga tito mo ah. Magagaling din mag-drawing yun ay.
Yes, ito din. Malaki-laki. Tapos yan. Maliit-liit ang
Maliit nga eh.
Tapos
Pero very good si Owie kasi nagdo-drawing siya.
Yeah, Tapos maliit.
Napapractice.
Look.
Oh, wow, ganda. Very good. Napakita natin kay guys. Ulit. Sige. Drawing ka pa ng iba.
Color?
Yes, yung heart pa rin siya. Papakita natin sa guys. Drawing ka ng heart sa baba po. Sa baba, dito po. Sa baba, dito, dito, dito.
Tapos Kukolor muna yan.
Papunta doon. Opo, kukoloran mo yan. Sige, mag-drawing ka ng ano, heart.
Tapos,
Sige, drawing. Kung paano, ano, kung paano mo ginagawa. Sige, drawing. Patabingi ata. Patabingi naman.
Hindi, may gagawin pa ako sa, ano, ng star.
Ah, sa star naman.
Yes.
Ganyan ba ang star?
Hmm.
Okay.
Hulog.
Hulog na. Okay. Anong tawag dyan? Dinodrawing mo?
Glasses.
Glasses.
Yes.
Glass.
Glass, tapos
Okay.
Tubig.
Tapos ano yan?
Tubig.
Ah, water. Tapos yan, ano naman yan?
Color.
Color?
Yes.
Color nga naman. <laughs> Okay. Wow, nice. Ang daming drawing ni Owie eh. Very good talaga eh. Wow, nice.
Ito naman.
Pakita mo sa guys yung mga ginawa mo.
Mama, may 18.
Sige, pakita mo sa guys. Ano yan? Tawag yan.
Heart.
Ha?
Heart.
Heart.
Tapos may W yan.
Okay. Galing nga yung mag-drawing ay oh. May tubig na yan. Sabihin mo, guys, thank you for watching.
Thank you watching.
<laughs> Okay, pakita mo.
Yes,
Ayan yung ginawa niya.
Ito may water o naglulubog pa.
Mga heart. Okay.
Tapos may egg. Wait lang, may egg dito.
Oh. Tapos na? Hindi naman yan magulo. Yung drawing mo, hindi magulo. <laughs>
Yay!
Galing.
Ah! <laughs> Nahulog na. Guys, may star si.
Okay.
Look!
Wow. Ilapit mo, lapit mo, lapit mo. Pakita mo tapos lapit mo. Huwag masyado. Ayan, oh, yung ginawa niya.
May star na siya.
Okay, may star na.
Madami na.
Wow. Chinik ni teacher yan?
Tapos, hindi.
Sino nag-check niyan?
Si Mami po.
Ay, si mami po. Okay.
Kus naman, kus. Kus muna.
Okay na?
Kus! Kus naman.
Tapos na?
Hindi pa. Hindi pa po.
Bakit hindi pa po?
Kus.
Mamaya na ulit.
Kus naman po, kus.